Halika. Ay, baka subo, bong. Akin na lang yan. Bili kong pag... Ay, pagkain ni Kuya. Bili mo na lang kaya ng kikiam. Ay, subo. Halika, halika, halika. Magkano ba sopa? Ha? Kikiam na lang, sampu. Sampung kikiam na lang.
Patay, inuubo ka na.
Ay, alas singko bente na pala eh. Kain ka na maya-maya. Banana tayo.
Akin na, give mo kay Tito.
Nilagay mo sa ref?
Yan, isa.
May, may cake na doon eh.
Hmm. Hmm.
Yari ka na! Pagka ba nabili mo na, bili ka na ng bigas. Halika na. Ah. Hindi na. May kuryente yan.
<laughs>
Uy, marunong. Binibigyan si nanay. Nakakupit siya ng singkwenta. Kukupit na naman baso yung baso.
Eh, wag yan baso ko, wag yan pangkape.
Ah.
Ay, tigilan na yan.
Bibili na ng senior.
Wag na yan.
Bili ka ng senior.
Wag na yan, hindi na pagkain yan.
Senior matigas. Senior, matanda na. Kikya muna ha. Ha? Pagkano ha, saka tayo magkain ha. Wala na kanin eh. Oh.